Ngayon mga pards, ang gagawin naman po natin, isang pulsator ng ating washing machine. Ang problema po nito, yung kanyang teeth sa loob, yung pinakangipin. Ayan o, naubos na. Parang ganito mga pards, ito. Ayan o, wala na po siyang teeth sa loob. Yung, yung ngipin niya mga pards, yung ngipin sa loob. Ayan o, laki na ng butas. Ngayon mga pards, ito gagawin po natin to ng paraan. Itong isa na to. Ito, kitang-kita nyo, ubos na yung pinakangipin niya sa loob. Oh. Ayan o, wala na po siyang ngipin. Ayan o. Kamahal din po kasi ng isang buong pulsator. Kulang isang libo po ito, kaya gagawan po natin ng paraan. Ngayon, umorder po tayo sa online ito, yung core gear. Ayan o. Ang gagawin po natin, isasalab po natin to sa apoy hanggang sa magbaga. Kailangan mainit na mainit po siya bago po natin to alisin sa apoy. At ang gagawin po natin, ilalagay po natin dito sa ating pulsator. Ayan. Ayan, ibabaon po natin dyan. Ayan. Napakatibay po nito mga parts pagka po ganito yung inyong ginawa sa inyong pulsator ng inyong washing machine. Talagang daig pa parang bago. Basta maayos lang po yung pagkakalagay nyo at madiskarte po kayo sa paglagay ng ating core gear sa ating pulsator ng ating washing machine. Ayan o. Ayan. Unti-unti nyo lang pong didiinan at kailangan po diretso. Ayan o. Ayan. Dahan-dahan lang po mga parts. Ayan o. Unti-unti na pong bumabaon. Ngayon, pagka po ayaw ng bumaon, bunutin nyo. Ayan, bunutin nyo ng ganyan pagka ayaw ng pong bumaon at isalab nyo po uli sa apoy yung ating core gear. Ayan o. Salab nyo po uli. Hintayin nyo po hanggang sa magbaga. Ayan. Ngayon, pagka po nagbaga na, ilagay po uli natin sa ating pulsator. At diinan po natin ng isang mabigat na bagay tulad po nito. Kailangan po diretso yung inyong pagkakadiin para po diretso po yung pagpasok niya sa ating pulsator. Ayan o. Ayan. Talaga napakatibay po nito mga pards. Daig pa po dinikitan ng pandikit dito na matibay. Ayan o. Kita nyo mga pards. Ayan. Ngayon mga pards, naipasok na po natin yung ating core gear sa ating pulsator. Ang problema naman mga pards, yung gitna napuno ng plastic. Yung mga nalusaw na plastic na puno. Ayan o. Kaya hindi po natin maipapasok itong gearbox natin kasi nga barado yung pinakabutas niya sa gitna. Ayan o. Kaya ito po yung isa pa natin gagawan ng diskarte mga pards. Ayan o.
Ayan o, pumasok na. Yung mga nalusaw na plastic. Ayan o, dapat maalis po yan. Ayan. Ayan o, tingnan nyo mga pards. At habang tumatagal, tumitigas na po yan. Ayan. Ngayon, ang gagawin naman po natin ganito, mga pards. Ganito yung gagawin natin. Meron po tayong sirang gearbox, di ba? Yung pinagpalitan. Isalab nyo po sa apoy. O kaya ito, yung tornilyo. Mga pards, ito, yung tornilyo ang gamitin nyo. Ayan. O kaya pako. Ayan, pako. Kung ano man po yung matulis na bagay, nakakasya po dyan sa ating butas ng ating pulsator. Yun po gamitin nyo. Ayan o. Para po magkaroon ng butas. Ayan o. Ayan o. Ayan, ganyan. Ayan. Unti-unti lang po mga pards. Ayan o. Dahan-dahan lang po. At sabi ko nga po sa inyo, hindi po nakukuha to sa mabilisang trabaho. Ayan o. Dapat ini-enjoy nyo yung paggawa para mas maayos at mas matibay pagka ito ay natapos na. Ayan. Tingnan nyo yung ating gearbox kung papasok. Ngayon, ayaw pang pumasok. Ayan o. Ayan o, yung pinakadulo ng ating gearbox, eh hindi pa pumapasok na maganda. Ayan o. Ibig sabihin niya, barado pa. Marami pang lusaw na plastic doon sa loob na, na, na nakabara. Ayan o. Ngayon, gagawin, gagawin po natin, ito. Gagawin, gagawan po natin ito ng diskarte para po maipasok po natin yung gearbox sa loob ng ating pulsator. Ito, wag po natin itong isasalab yung gearbox ha, sa apoy. Wag po natin ito isasalab. Dahil po ito, bago po yung gearbox natin. Ang isasalab po natin, itong pinagpalitan ng ating gearbox. Ito, yung pinaka-ehe ng ating gearbox. Yan po ang inyong isasalab. Yan. Dahil po dyan, wala pong masisira pagka po ganyan. Kasi, pagka yung gearbox ang sinalab nyo, masisira po yung plastic. Yan, o, kita nyo, wala pong nasira. At saka po natin ilalapat ngayon. Yan, dito sa ating pulsator. Sa ating core gear na ipinasok sa ating pulsator. Ayan, nakita nyo mga pards. Hintay-hintayin nyo lang pong pumasok ng husto. Kasi yung plastic nilulusaw po niya. Kasi mainit po yung ating bakal mga pards na ipinasok dyan. Tingnan po natin kung kakasya na. Ayun, no, mga pards, pumapasok na. Ayun, no. Pupukpukin ko na lang po ito pagka nakakabit na. Dahil ito, sigurado papasok na po ito hanggang sa pinakadulo. Ayan.
Ayan o. Ayos na ayos. Matibay po yung ating ginawa na to. Kaya kung sakali man po masira yung pulsator ng inyong washing machine, ganyan po yung inyong gawin at sigurado magiging matibay po yung inyong pulsator.